Hello guys! So, nandito ako sa work ko guys. So, malapit ako matapos guys. Isang ah, baho talaga. Itong nililinisan kong basura guys ay may tinapon na sapatos. Pakita ko sa inyo. Sayang. Original pa. Ganun, di, ganun dito, no? Hindi ko naman maano pakuha kasi una, walang size. Hmm. Puma, I think. Yeah, Puma. Natapon lang, guys. So, sayang, no? Pero, pang indoor. Indoor man siya kasi malinis yung pinapatapon. Ayoko pulutin kasi marami ng sapatos si Lane. Hindi ko na pinulot. So, saglit na lang ako, guys. Siguro mga isang oras na lang din matatapos na ako. Uwi ako ng bahay kasi panggabi yung pangalawang school na lilinisan ko. Kasi late na naman nag-message sa akin ng Madam Simona. So, yan talaga kinaiirita ko, Charis. So, I'll see you later. Hello guys! Tapos na ako. At pauwi na ako. Miss na miss ko na ang aking uh, Disney Princess. So, bit-bit ko to guys. <laughs> May bit-bit akong brush. At saka pang-wipe ng, ng uh, floor. Kasi nga mamayang gabi, maglilinis naman ako sa kabila. Kasi may hockey guys. Supposedly dapat umaga. Since during winter guys, uso talaga dito yung mga uh, indoor activities na hindi nila pwedeng gawin sa labas kasi nga malamig, maulan. So kung magha-hockey sila guys sa labas, may tendency maaksidente lang sila kasi madulas yung mga damo. Lalo na ngayon nagpe-freeze, di ba? So hanggang eight fifteen daw ng gabi yung hockey. So mag-start <laughs> ako after eight fifteen. Parang I can imagine naman nun, no guys. Ang balak ko is pupunta ako doon ng mas maaga para right after ng mga bata maglaro, yung mga area na lang ng na pinagamitan nila, yung lilinisin ko. Kasi guys, kung ma kung mag-start ako ng eight fifteen, matapos ako ng eleven, quarter to twelve, midnight. Wala. Hindi ako magano ng trabaho. Okay lang sana kung magkaiba ang work, diba? So, pero So, dala-dala ko tong mga gamit na to kasi doon sa kabila guys, kulang-kulang yung gamit ng panglinis. Tapos ngayon, may angal sila. <laughs> May buhok daw. Hindi ko alam. Ayun nga guys, nag-angal sila na may buhok daw, madumi daw yung, yung floor. Ang tanong, nakita ba nila yon na may gumamit na? Yun kasi yun eh. Kasi iniwan ko yung malinis eh. Yun ang tanong, di ba? Nag, nag, nag-complain sila, gamit na guys yung area. Saka lang sila nag-complain na may ganito ganyan. Ginamitan eh, kaya na may buhok. <laughs> So, yun ang, yun na, hindi ko nireplyan ng ating Madam Simona, ako naiinis. Kasi nga guys, nung last week, na nag-excuse lang ako, sabi niya dapat daw a day before or one day at least. Kaya sabi ko, sige, ah, gano'n naman tayo mga Filipino, magpapasensya tayo, no? Pero siya guys, hindi ko man lang masabihan na, pwede ba sabihan mo ako ng mga one day ahead din? Siya magsasabi talaga siya kung kailan niya gusto sabihin. Ngayon, minsan darating ako doon, may activity pala, hindi niya ako sasabihan. Pero yun guys, sa kagandahan naman, bayad. Basta nagpunta ka sa working area mo, at may trabaho mo, like for example, na-cancel yung trabaho mo, pero nagpunta ka, uh, ano rin yun, uh, yung time mo ay, yung ginugol mo ng time, syempre, is included yun. Kailangan nila bayaran ka. Kasi kasalanan naman nila yun eh. Hindi mo naman yung kasalanan. So, yun guys. At tingnan nyo yung una, ano, makulimlim na naman, as usual. Ulan guys. Pero yung ulan niya galing sa hamog. Alam mo yun sa atin, no? Nababasa yung paligid, that's because of hamog. Hindi ko, fog ko tawagin, di ba sa English? Dito guys, uso-uso, meron na naman nagpapalakad ng aso. Usong-uso yan dito, palakad ng aso. Pwede mo nga yung gawing <laughs> profession dito eh, pagpapalakad ng aso. Kaso lang yung guys, yung aso dito malaki. Uy! Kasi yung mga aso dito guys, malaki pa sa akin. So, hindi na lang. <laughs> Diba? Hirap na tayo kay Madam Sara eh. Yan. So, malapit na tayo. See you later, guys. Maglakad na naman kami ni Sarah. Parang araw-araw na lang kami nagpupunta ng Jumbo. Kasi ilakad ko rin si Sarah, guys. Kasi maghapon siya sa bahay. Tapos mamaya, uy, ay, alis ulit ako para magtrabaho. Naiwan naman siya sa papa niya.
Kaso lang yung papa niya kasi guys is Dutch. Eh, ayaw nang lumalabas pagkat ganitong winter, guys. Kaya nilang aliwin yung sarili nila in terms of playing board games, yan. Tsaka online, yan. Diyan lang nila ina inaaliw yung sarili nila, no? Pero kami kasi ni Sarah, very active kami physical. Gusto namin yung gumagalaw kami pareho. Di ba, manak, oh? Yun ang pinalutan ng ama. Kasi sabi ko, lamig. Sinama ko rin siya. Dapat magbike ako papuntang Jumbo. Nag-crave kasi ako sa fried chicken, guys. Kaya sabi ko magbili ng fried chicken. Tapos sabi ko, sama ko na lang si Sarah. twelve thirty yung bukas ng Jumbo. So, eleven thirty na, guys. Kasi maglakad kami ni Sarah. So, mga twenty minutes din yun. So, ten minutes kami para maglaro siya doon sa harap ng Jumbo. Kasi yun man ang gusto niya maglaro. Hayaan ko lang siya, guys. Kasi, bata naman. Kasi next year, ah, this year pala, guys, after ng birthday niya, <coughs> mag-aral na ang Sarah, no? Yeah, mag-aral na ang Sarah namin, guys. Ang bilis ng, ang bilis lang ng oras, ng panahon ba? Parang kailan lang, ang liit-liit niya ngayon, mag-aral na pala ang Sarah ko. Twice a, twice a week lang naman siya mag-aaral, guys. Ayoko ng Monday to Friday na halos maghapon na siya. Kasi darating sa point na maghapon na talaga sila sa school, Monday to Friday na talaga sila. Parang ngayon, san, gusto nga sana namin once a week. Pero nakita kasi namin si Sarah ba, masaya siya kapag nakakakita siya ng mga bata. Nakakapaglaro siya. Kasi ramdam niya kung sino yung bata. Yan. Kasi lagi niya kami ang nakikita. Yan. So, naboboard siya sa amin. So, nalalaro lang namin siya kapag, yan, punta kami ng park, mag, mag, maglakad kami. Siguro this summer, guys, talaga marami kami activity. Yan, pag summer na. Kasi nagka-camping kami mag-anak ba. And this summer, punta kami ng Hungary. So, doon kami mag-stay ng one month. So, makaano talaga ang Sarah kasi may lupa kami doon, guys. So, pwede kami mag-ano-ano doon, maglaro-laro ang Sarah kasi malawak man yung, yung lupain namin doon. So, doon namin palaruin na palaruin ng Sarah. Sabi ko nga kay Lane, sundan na namin si Sarah kasi <laughs> hindi, guys, kasi maganda rin talaga may, may kapatid, di ba? Ako, may mga kapatid man ako, pero lalayo kasi ng agwa. Tapos, ayan, watak-watak ba kami? So, sabi ko kay Lane, sundan na namin si Sarah. So, yan. Hello, baby. Hey, oy. Ganda yung baby ko, ano?
Mm-hmm. Tingin-tingin siya, oh. Sarah! Bigla nag-frozen yung mga lake, guys. Malamig pa rin kahit maulan-ulan. Kasi ate nagjaga-jogging. Ayan. Ito pala ilang oh. Mandala. Come on, Libert. Come on. Ah. Dali. Lakad kami ni Sarah. So, yan guys, nandito na kami. Pinalakad ko na si Sarah. Pag malapit na talaga kami dito. Naka, oh, tama-tama, bukas na. Libert, kuma! Come on, Libert! Come! Sarah!
Mooi hè?
<laughs> Uy! So, so.
Ja, poes?
<laughs> Yeah.
Ja, vind je hem ook zo lief? Kom, kom maar aaien.
There's the push.
Kom maar aaien.
Oh. <laughs> So.
Ja, aaien hè? Ja.
Yeah.
Staat me net aan te kijken van.
Ayaw na naman umuwi ng bata, guys. Nandun na naman siya sa pusa. Hinayaan ko muna siya saglit. Pero di ko na lang sabihin kay Lena. <laughs> Ganito yung setup namin, Sarah. Kasi magalit na naman yun. Sabihin na naman, iniiwan ko yung anak niya. <laughs> So, yun guys. Babe naman ng Sarah. Wag lang siyang kalmutin talaga ng pusa. Iba yung rabies. Yung kalmot ng pusa, may rabies yan, no? Pauwi na kami, guys. Yan, nag-behave na ang ating Sarah kasi may kinakain. Busy ang bunganga niya. Buti umaraw ng kahit papaano, no? Hindi ganun kalamig, guys. See, you see, kapag umuulan talaga, nalalas yung lamig. Pero yung mamaso ko, hindi pa rin siya galing. Naiirita pa rin talaga ako.
Ay, bata. So, kanina muntik na siya makalmot, guys. Ang kagandahan talaga, may bonnet ang bata. Kasi kung walang bonnet ay nakalmot ang ulo. Ito kasi si Sarah eh, minsan may, sa, may topak eh. Sabi ko, kasi kanina nilalaro niya yung mga small cards na bablock yung way ng mga tao. So, pinagsabihan ko si Sarah, nagalit siya. Pinaghampas niya tuloy yung pusa. Yung pusa nagalit sa kanya. Mm, <laughs> na, ano siya, natakot siya sa pusa ngayon. Pero gustong gusto talaga ng Sarah ko ang mga animals, guys. She's very animal lover talaga. Kahit mapakabayo ba, kahit baka, gustong gusto talaga ng Sarah yan. Iba yung happiness niya ba? So, pauwi na kami, guys. Magluto lang ako ng aming pananghalian. Hindi naman talaga kami nagkakain, pero nag-crave kasi ako, guys. Tapos, naano talaga ako kay Madam Simona, oy. Alas otso, mag-start ako ng eight, matapos ako ng eleven to twelve. Midnight. Hindi ko pa siya na-replyan, guys, kasi nga, hindi ko alam ang sasabi ko sa kanya. Parang wala man ng ganun, no? Kasi dito, guys, mga nag, nagtatrabaho lang ng ganun o, this oras. Mga night shift talaga. Hindi man ako <laughs> night shift. <laughs> Flexible lang yung oras ko, pero hindi ako night shift. My goodness. Kasi parang one on, ano, uh, way on, uh, <laughs> one, one way call ba tawag doon? Ah, uh, yun ba, isang ano, sabi niya lang, sige lang ako, lang sige. Parang ngayon, parang sumobra na to, madam na Simona na to, no? So, ayun, one call away. Ah, kalimutan ko na. <laughs> So, ayun. Kasi, ay my goodness. Tapos gusto niya pa ako mag-extra. Wala mang problema, no, guys? Kasi kapag nag-extra ka, extra money din, di ba? Ay, iniisip ko yung oras, guys. Hating gabi. Oh my goodness. Hating gabi. So, yun ang ayaw ko. Kung mag-start naman ako bukas, ang aga na dating ng mga bata, alas otso pa lang. So, kailangan ko bumangon ng alas singko. six, seven, eight. Oh. Kaso lang kapag kasi, okay lang naman pag umaga. Yun nga lang, sobrang aga, guys. Maagang maaga. Ang iniisip ko kasi talaga is yung oras. Wala namang problema sa trabaho. Yung oras ang iniisip ko. Si Sarah, tulog na yan pag umalis ako.
Yun ang ayoko, matutulog siya, hindi niya ako nakikita. Pero bihira lang naman to, parang yan, kapag may ganyan lang na event talaga. Hindi naman lagi linggo-linggo, no? Ay, sana mag-summer na ba? Para yung activity ng mga bata sa labas na talaga. Yun ang pangit dito kapag at, uh, winter, ang activity ng mga bata, loob talaga. Ay. So, yun lamang guys. Maraming salamat sa inyo at uh, pati kayo nadamay sa aking pag-iisip. <laughs> But anyway, don't forget to subscribe our YouTube channel and also our uh, Facebook page. Uh, Simpleng Buhay sa Netherlands, guys. I-search nyo lang. And, yeah. Hindi kami magsasawa maghatid sa inyo ng video ni Disney Princess ko. <laughs> So, yun lamang guys. Thank you so much and bye-bye.